So guys, kaya pala si Oreo gustong lumabas. Andyan pala ang boyfriend niya sa kabila. Oh, tingnan niyo, oh. Ayan, ayan. Nag-usap-usap na silang dalawa. Kaya pala naghihintay yung isa. Aba, aba, malandi din tong asong to, ah. Ayan, ayan, ayan. Ah. Hinihintay niya si Oreo. Aba, talanding asong ito si Oreo. Ayan ang gusto niya, yung aso dyan sa kabila. Abo, abo, and they call it puppy love. It's because, abo, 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 abo. 17. Tapos ka sa akin, Oreo, kaya pala gusto mong lumabas lagi, ah. Kaya pala gusto mong lumabas lagi, ah. Diyan pala yan siya. Naghihintay sa iyo. Bo, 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 bo. Hindi nila alam, oh, nagmamarites ako sa kanila, oh. Tingin-tingin pa si Oreo, sabi niya wala naman nakakita. Tingin-tingin pa siya. Aba, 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 landi din tong asong to. Ayan. Aba, aba, aba. May plano yatang pupunta sa kabilang bakod, ah. Aba, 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 aba. Ah, yung lalaki, yung lalaki. Yung lalaki gustong pumunta. Gusto mag-jump. Aba, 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 check ni Oreo kung may tao, wala. Yung dalawa talaga. O siya. Pagpatuloy niyo yung landian yung dalawa. Hmm? Hmm. Oh. Aba, aba, dalagang Pilipina din pala itong si Oreo. Pahabol-habol pa. Gustong habulin. Aba. Nawala. Ay.
For more fun video, follow for more LOCKE Family TV.